Ay, mga idol kabiyahero. Sundo tayo dito sa anak natin, sa anak ko mga kabiyahero. Sa Santa Monica Parish Church. Maya-maya pa mga idol, maaga lang ang ating sundo. Oh, ang ganda ng puno na yan mga idol. Uh, mga idol kabiyahero. Uh, ano ang tricycle natin mga idol. Yan. Mga mga idol. Uh, dami dumadaan mga idol. Ang tricycle natin mga lods. Uwi ako ng maaga kasi may sundo. Kaya lakad-lakad muna tayo dito mga idol. Santa Monica Parish Church. Kaya kadaming mga puno dito mga lods. Ang ganda ng puno na ito mga idol. May ilaw sa ilalim. Oh, yan. Ganda, di ba? Ito. Diyan tayo pauwi mga idol maya-maya pa. Thank you for watching.